Thank you so much.
Kuya Natoy, andito tayo ngayon sa Divisoria para bumili ng modern Filipiniana gown.
Pero pwede po siyang pasadya, ma'am, pag ano. Ah, mamaya na po.
Hindi na ako pinakawalan ni ate, pinagsukat na ako.
Kasi.
Then salon. Extension.
Alin?
Ay, alam na dito mo ibagsak. Pag eto lang, magkano ate?
Yan lang po, 1-2.
Sabi ni ate 1K sagad.
Tingnan niyo po.
Ay, Happy New Year. Kanina large, medyo maluwag.
Sexy ni ma'am. Mag-large tayo.
Extra rice lang po. <laughs> Malakas po ako sa kanin.
Minutes na po Ay, bilang doon.
Kaya nga.
Doon tayo sa ano.
So guys, shout out lang natin si Precious Aison Boutique, Gowns and Barong dito yan sa Tutuban Center Mall. At eto nga po ang napili ko. Alam mo ate?
Beth po. Siya po si Rose.
Hi!
Si Jack, Rose. Ayun si Jack!
Ayan, so eto.
Ma'am, nandun si Jack!
Ay ate, shout out. So eto yung nabili natin.
I'm Loretta.
Loretta. From 2.5, binigay nila sa akin ng 1.8 na lang. So ang ganda kasi ito, wala akong nakita doon. Kanina naglalakad ako, wala akong nakita ganito. So sila lang meron. So nagustuhan ko naman yung design niya. May susuotin na ako ngayon sa Kobe Content Wars. Let's go! Thank you!
Thank you, madam.
Bye! Hi! Hi, thank you. Pinaghahandaan ko si Kobe. Ah, pinaghahandaan ko si Kobe eh. Oh, di ba? Thank you.
Thank you so much. Kamusta, partner?
Ayan. So ito, excited na ako kung sino nga ba ang
So hindi na po natin papatagalin pa because as far as I know, kumpleto na ang ating grand finalists. Our judges are also here with us. You can see it's semifinals. It should be grand finals pa. Yan lang muna, mamaya. Ito, bigyan kita ng ano, kwentuhan lang kita, partner, bago tayo. Nahirapan kasi yung mga judges eh.
Ay, may judge pala.
Eto na.
Alright, so for our male star of the night is none other than Mr. Reggie Motovlog.
Tawagin naman natin our female star of the night.
Star of the night, celebrating the female participants who dazzled the audience with her charm and elegance during the event.
Parang sa iba na sila kumukuha.
Eto na. Sino kaya siya? Ay pinili ng mga hurado, hindi lang mula sa Kobe Motor Care Philippines. Okay? Kundi ang ilan pa natin mga partners. So now,
Female star of the night is Miss Blythe!
congratulations!
Congratulations!
Okay.
Lagi nagdala eh. Basta kay Kobe, wala kang worry. Garantisado yan.
Ayan, good evening everyone. Parang last year lang, diba? Thank you so much po sa pag-appreciate sa aking outfit as Filipiniana. Dahil pinaghahandaan ko yearly si Kobe. And of course, congratulations na agad sa lahat ng participants sa ating Kobe Motovlog Content Wars. Congratulations na agad sa inyong lahat. Lahat kayo ay magagaling. Good luck and congrats! Thank you!
Thank you so much once again, our male and female star of the night, Reggie Motovlog and Madam Blythe. Alright. And this time, naka-ready na ang
Maraming maraming salamat po sa bumubuo po ng
yung mga nanalo kanina, ikaw naman, ano masasabi mo sa parangal na yan?
Maraming salamat. Sa totoo lang talagang nakakaba. Yung pressure nandun.
Direk RJ!
Congratulations, Direk RJ! I didn't expect this really. Light, si Boss Babe, si Boy P, Inky Moto, MJ Valdez, Julio Fabian, at saka si stage for a photo op. Again, to all our Kobe ambassadors, please join the new member of our family from Kobe Motor Care Philippines, Basta kay Kobe! Woo!
Alright, congratulations again to our grand champion, Jet Cindy Vlog!
Jet Cindy, congratulations! Thank you! Samantalahin mo yung moment mo with your friends and families. Woo! Uy, sa top 15 natin, maraming maraming salamat ha. Thank you so much for coming over. Partner, ano masasabi mo? Again, pagkatapos po nito, tatlong raffle na lang and then meron lang kaming ibibigay. May papanood lang kami sa inyo.